Nice one! Technical!
So, what's up, mga kalagom? Player muna tayo ngayon at ito muna ang iba-vlog natin. Pangalawang laban para sa elimination round ng DBC League. At syempre, maglalaro tayo para sa Team Salahid Warriors. Balita ko, maraming hindi makapaglalaro sa amin ngayon. So, kailangan natin mag-step up. Shortcut na tayo. Andito pala tayo sa Davao Chong Hua High School. Dito gaganapin ang laban. At andito na nga tayo sa basketball court nila at napaaga ang ating pagdating. At eto na nga yung mga dumating na mga player, mga kasama namin, puro point guard at shooting guard. <laughs> Ha ha ha!
Idol Mio Mio. Og ako, lima ra gid mi ani.
At buti na lang dumating rin si Idol Tancho, pang-anim namin. At nagpapasalamat din ako kay Coach Clean kasi siya ang nagbabalasa ng mga player. Paano kaya niya ibabalasa ito na anim lang kami? Ha ha ha! Ikaw na bahala diya, Coach Uy. So habang nagwa-warm up kami, buti na lang dumating si Mr. Taya at nakahabol pa. So naging fighting seven players kami. How man ni sila Lagom og layup layup, uy. Ha ha ha. So dumako na tayo sa ball game at kalaban namin LDS Game Farm Exubida. At nang dahil hindi rin sila umabot ng 10, so walang plus na magaganap. At wala ring pili pagdating ng third quarter. Galingan na lang talaga. Umpisa pa lang ng laban, ginamitan agad kami ng bara-bara ng kalaban. Buti na lang andito si Mr. Mio Mio, ginamitan ng bilis. Kaya nakaka-score kami sa fast break. At hindi lang yan, nakakabilib din tong batang to. Sa liit niyang yan, siya pang nakakakuha ng rebound at nakakatapik pa. <laughs> Si Idol Mio Mio talaga ang kumarga para sa first quarter para sa Team Salahid Warriors. At eto na, pumasok na si Lagom para sa second quarter. So alam nyo na, bumaba na tayo dito para sa box out at saka depensa. Focus lang talaga sa depensa si Lagom. <laughs>
Uy, uy, wag clear it. Gi! Box out! Baba!
At sa opensa naman tayo, hindi na tayo makayuko nito, parang yuyo na talaga. <laughs> Kaya pinauubaya ko na kay Pare Encabo yung pag-score dito para sa second quarter. <laughs>
Benga! Good!
Ha, kapoy gom, ah. Mo na'y tagam nimo gom, dula pa gom. <laughs> So, 10 puntos ang habulin ng kalaban ang dahil yan sa mga depensa natin. <laughs> Kaya bumanat na dito ang star player ng kalaban na si Mr. Dugol Dugol.
Challenge na!
At buti na lang pumapasok ang mga 3 points ng Salahid Warriors.
Benga! Good!
Kaya napanatili pa rin namin ang kalamangan namin dito bago mag fourth quarter. So pagdating ng fourth quarter, patuloy pa rin namamayagpag si Mr. Mio Mio. At laking gulat namin kay Brads Dumandan.
Nice one! Technical! Nice one.
Buti na lang at napag-usapan lang. Shout out pala sa ating chairman na mabilis magresponde. Shout out po sa iyo, idol. Sa tingin ko lang naman ay parang patas lang ang tawagan. Parang hindi lang talaga nakita ng referee. Kasi pati yung coach namin ay nagrereklamo din. Pero napag-uusapan naman lahat ng yan. Shout out rin para sa mga referee. Maraming salamat, mga idol. Yun na nga, panalo kami kasi meron kaming lucky charm si Manny Pacman Pacquiao. <laughs>